Next, tawagin na po natin, next message will be coming from K-Boys. Po natin si Kalingap Rab. Palakpakan po natin. Ayan, Kuya Rab.
Ayan, Rheina, happy birthday. Ibang-iba ka ngayon. Grabe, ramdam ko talagang kita natin yung improvement kay Rheina. And salamat sa mga sumusuporta, sa mga fans ni Rheina, sa mga nandito ngayon, at sa mga nanonood lang po. Maraming salamat po. And ang wish ko kay Rheina, syempre, walang iba kundi ang gumaling si Rheina. Yun lang naman, kahit sino sa atin, yun ang talagang wish. Para mas ma-appreciate pa niya yung kagandahan ng mundo. At ayun, Rheina, happy birthday. Happy 15th birthday. Ano na, nasagot na siya. <laughs> Tatawag ko yung iba sa K-Boys. Unahin ko na si Kuya Vincent, nag-coordinate ng event na ito. Ayan, pasa-pasa na lang.
Ayan, unang-una maraming salamat po kay Lord at maganda yung panahon. At syempre, maraming salamat po sa Adrian Solid Fanatic OFW, sa Adrian Community. Palakpakan po natin mga kalingap. Ayan, happy birthday Rheina. Sana napasaya ka namin ngayong birthday mo. Ang wish ng mga K-Boys, ang mga Team Kalingap at buong viewers na sana gumaling ka na. At tulungan mo yung sarili mo. At yun lang, more candles to blow. Mag-iingat ka palagi, ha?
Magandang hapon po sa ating lahat. So, Rheina, happy birthday, happy 15th birthday. And syempre, sabi nga nila, sana gumaling ka na. And sana sumunod ka palagi sa mga utos nila mama mo, nila papa mo, Mama Roda, sila Tatay Nestor, Papa Juan TV. <laughs> So matulog na maaga, kumain ng maayos. Siyempre, makakatulong yun sa paggaling mo. Ayun. Happy birthday! More birthdays to come. God bless you. Salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng pumunta dito, sa mga lahat ng mga Edwin community. Salamat po sa inyo lahat.
Good afternoon po sa inyo and Rheina, sa happy happy birthday and sa'yo, sana maging masaya ka sa special mong araw. Kahit na hindi ka pa masyado aware sa nangyayari, sana balang araw ay gumaling ka at malaman mo lahat yung mga suporta ng mga kalingap sa'yo at mga sponsors ko. So happy birthday, Rheina.
Ayan, happy birthday, Rheina. Wish talaga namin talaga yung gumaling ka na at para maging aware ka na dito sa ating mga ginagawa na lalo kang sumaya at ma-appreciate mo lahat ng tulong ng Kalingap. At thank you din po sa mga Edwin community. Shoutout po sa inyo.
Alright, once again, palakpakan po natin na.